Ano pong gagawin nyo dyan?
Binta.
Taga saan po ba kayo?
Manikla.
Wala na po yung pamilya?
May pamilya man ako pero wala lang kami trabaho man.
Wala po kayong trabaho?
Nandyan man sa Cebu ang mga anak ko.
Taga saan po?
Cebuano man kami anak.
Ano po ulit pangalan nyo, Lola?
Leonela.
Leonela?
Leonela, Leonila.
Leonela Albaracin.
Albaracin.
Ilan po anak nyo?
Oh. 11.
11. Madami naman po. Tagal na po kayong namumulot.
Katapos. 8 taon na mahigit. Talaga kami eh.
Pwede pong umuwi ka na, bibigyan kitang pera. Okay lang po, umuwi ka na.
Welcome.
Kung bibigyan kitang pera.
Pag mayroon anak, para pambili bigas. Diyos ko, salamat ha.
Hindi lang po yan. Sana po may mga sponsor pong gustong magbigay po.
Sala.
Tutulungan po kita, Nay, para hindi ka na mamumulot. Okay lang po sa'yo. Saan po? Eh, sabihin nyo nga po yung address nyo para po malaman ko.
Oo. Zone 1,
Zone 1, Manikla, San Jose City.
Manikla, San Jose City.
Wala po kayong bahay?
Wala. Yung ano lang, nung nabayaran si tatay, yung na-receive niyang pera sa Miguel, pinahiram namin, pinabaya.
Ay.
Kailangan man magbayad, 3 taon na kami walang ilaw dyan sa school. Di, pinahiram ko yung 200,000, galing sa Cebu yun. Nagtrabaho sa tatay San Miguel nung una. Parang na-scam kami. Pagkatapos pinatayo kami ng barn. 450,000. Diyan lang napunta ang ano ni Tatay San Miguel. Pagkatapos ngayon, nung nasara na ngayon, paalisin na kami. Araw-araw kami mamulot pa ng ano, basura anak.
Saan po ba kayo namumulot? Dito lang din sa daan?
Oo, sa daan.
Ah.
Dahil yung motor namin, oh, bayaran yun. Hulugan yun namin.
Sige po. Ganun na lang po. Ang gagawin ko po, sige po. Babalikan kita.
Oo, sige anak.
Bibisitahin kita sa bahay nyo. Anong oras po ba kayo umaalis sa inyo?
Nandyan kami umaga. At saka may panahon, nandyan kami sa tanghali. Ngayon, dahil magbasura man gud kami.
Opo. Sige po, ganun na lang, Lola.
Anak, salamat.
Umuwi ka na sa inyo. Mabili ka na lang ng mga pagkain mo.
Bili ko ng bigas, anak.
Ilan taon ka na uli, La?
68.
68. Sige po, uwi ka na.
Oh, si tatay, yun ang kasama ko yun.
Ay, kasama niyo po si tatay, asawa niyo?
Oo.
Ah.
Hirap bahay ni ngayon noon niya. Palagi pa kami
Eh, pakita mo si tatay.
ano na kami, ano kami, bago na kami.